Yo, karon mga idol, another video. So karon mga idol, so nag-send man si Facebook karon og isa. Saba ato sa pagiging ko ng motor kay saba kayo. So karon mga idol, nag-send day si Kwan, si Meta nga nana daw ang atong sweldo. So atong atong 7-Eleven kung nasulod na ba gyud. So mo to mga idol, kayo be dali ra kining video mga idol. Okay, so let's go mga idol. So siyempre, mosakay ta sa atong what service nga Big Bike 1Z. 1Z Yamaha R3 4 435 22. Okay. Gago! So karon mga idol no, moadto again, moadto ta sa 7-Eleven. Yo! So karon mga idol, na saba kay mga motor mga idol. So karon mga idol, naa na ta sa 7-Eleven mga idol. So atong i-check karon kung naa na ba jud sulod. Kay kung naay sulod mga idol, manghatag ta og free sticker. So mga idol.
Oh my God, uy. Oh my God, man uy. Oh my God.
Idol, before ta mo check sa kuan sa atong sweldo, mamili sa ta sa atong mga paliton na. Okay, let's go. Siyempre, sweldo man tadi, daghan tang kuan ron paliton. Unsa tay gikon ni mama nimo?
Ice cream.
Ice cream. So, palit daw may og lima ka galon.
Yes.
<laughs> Pila tay? <laughs> Unsa tay ice cream yung palit? Pila ha?
Cornetto.
Pila kang ice cream?
Ah, I don't know.
Cornetto? Aw. Okay. So mamili po taga ang mga idol no? So, okay. Naglibog ko mga idol sa balik kay ngano tungod sa kadaghan naglibog gid ko mga idol. Ang ending ani murag wa jud koy mapalit ani ba. Unya i-check pa na to mga idol. Atong i-check kung naa bay sulod. Mas malipay ta kung naay sulod no kay ngano. Basta nagsend na to og kuan si kuan kaniya si Meta. Gamay na kay mga idol eh. 300 kuan $200. What? What the? Ah, what the $200? Pila mo na i-compute ko na mga idol. $300 times ang dollar ron kay kuan 53. Magningus man ang dollar karon mga idol. So kamo na bahala kwenta mga idol.
Ano ka mama nimo dong?
Ice cream lagi.
Ah, dili day. Sito?
Sa ice cream.
Ah, dito. Sige na. So, bye na. Boss mo lang din dito eh. Kita dapat dungog nung sa akong sweldo. Aha. Ay, joke na to ha. Katong $300. Dili to tinuod. Gamay na gud kaayo. Ha? Oo. So mga idol, tara na yung mga ice cream dre, mga idol. So muna yung request akong misis, mga idol. So ay mo ka-excited kay maabot ta sa part, sa exciting part ba? Exciting part. Ano? Ay. Ulit na lang no siguro. Ha?
Ikaw.
3 in 1?
<laughs> Mahal. Aray.
Boss, anong tago-tago man kasi, boss? Kasi naman yung ano. Lagi yung din, wala pa may sweldo. Ice cream. Nagpila ka nino? Ha? Oh, kini lang sa atong kuan kanang kuan ba birthday ko man na, kanang birthday sweldo man siya. Wow. So, mga idol, diri ta mag-check niya, mga idol. So, wala tulad lang mo diya. Gamay ra kay tag sweldo karon. Wa man nga. Wa may mananaw, gamay ra man kayo.
1
Hindi ko na kadiha. Patalan niya.
Oh. Kina.
Yes, sir. Good evening.
So, mo to mga idol, luman tagpalit. So, adto na ta sa dire. Ay, isa. Mag-check ako. Okay. Excited kayo ako mga kuan, mga followers ba kayo? Kung pila ko na akong sweldo. Gamay ra kayo. Ali dire. Ay, ali dire padung dire. So comment ko ng mga idol kung pila akong sweldo, mga idol. Karong bulan na, mga idol. Ang makatagan, mga idol, prehan ta mog tato. Wow! Comment ba? Kalo kayo, mo comment ani. Kung may mutanaw. Ay sa mga idol, huwat lang kayo mga idol. Call back, call back my heart. Ay, dili kay makita naman kuan. Mga millions ba? Ah, Ha? Kanang transaction been canceled?
Wala. Wala na na.
Wala. What is good? Wala day 500, 100 gano'n man. Sige, next ko na lang. So mga idol, ay dre, di mo pa lang.
Wala.
So mga idol, sorry kay mga idol kay kuan ka ng better luck next time. <laughs> Better luck next time lang to mga idol. Pero sige, check sa nato unya. Unya balik taon niya mga idol. So murag palpak atong kuan da. Murag palpak atong video mga idol. So balik lang to niya ha. So kuan mga idol, maro daghang salamat og kuan mo atong video cancel lang sa tumawas.
Palo nga.
Oh.
Bottles popping bottles.